So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So kung beginner ka pa lang sa pagbabike, bale sa videong ito ituturo ko lang sa inyo yung mga fundamentals ng cycling na dapat alam nyo kung gusto nyo seryosohin yung pagbabike. So tara, umpisahan na natin. So pinakauna syempre sa ating list is dapat maayos yung ating kondisyon bago tayo sumabak sa isang ride. So ang ibig kong sabihin dito, dapat maayos tayo physically and mentally. Kumbaga huwag kayong sasabak sa isang ride na hindi nyo naman kaya, especially kung meron kayong malubhang sakit. At the same time, huwag din kayo sasabak sa isang ride kung sobrang puyat kayo or di kaya naman alasing. Kasi pag sumabak ka kasi sa ride ng hindi maayos yung kondisyon mo, malaki kasi yung chance na madisgrasya ka or makadisgrasya ka din. So pangalawa naman is yung disiplina kapag nasa daan tayo. So dito basic na lang naman to eh. Bali ang ibig ko lang naman sabihin dito, huwag tayo maging kamote sa daan. Kumbaga, itry nyo lang yung best nyo na hindi kumilos ng kahit anong ikadidisgrasya nyo or ikadidisgrasya ng iba. Dahil pag may nangyari kasi sa daan, napakalaking perwisyo niyan eh. Hindi lang naman para sa'yo, kundi para na rin doon sa mga nasa paligid mo. Kaya ayun, iwasan natin yung pakulkid sa daan, yung hindi pagsunod sa batas trapiko, and dapat alam nyo rin yung mga road signs. Especially kung nakatira kayo sa city, dapat alam na alam nyo yan. Now ako personally, hindi nga lang din ako ganun ka-expert pagdating sa highway dahil dito kasi sa amin masyado kasing probinsya yung lugar namin eh. So hindi kasi ganun kakomplikado yung kalsada namin. Kumbaga simpleng highway lang tapos ayun, yun na yun. Pero syempre kahit ganun, dapat alam mo pa rin talaga yung basic pagdating sa kalsada. Dahil kapag nasa kalsada ka kasi yung isang paa mo dyan nasa hukay eh. Kaya ayun, ingat-ingat lang and mag-aral lang tayo na mabuti. Okay, so bago tayo magpatuloy, shoutout muna tayo. Bali magbasa lang tayo ng ilang mga comments galing sa huli nating video. So sabi nga pala ni Truly Holy God, bike ko palamuti na lang, hahaha. May ride pa sana kami Manila, kaso di tuloy from Bataan. Puro ulan kasi. Ingat na ingat ako sa kadena ng bike ko. Shimano Deore pa naman 10 speed, halagang 1.1K. So medyo may kamahalan nga yan no, and nakakapanghinayang kung mabasa ng ulan. Pero hindi naman agaran yung epekto nun eh. Maaga pa naman yan basta mapunasan mo agad. So sabi ni Kulas Maangas, yung bike ko nasa labas lang, open area lagi, naulanan walang maparkingan. Lagi lang nakalock sa labas yung bike ko. Ayun Brad, at least kuberan mo man lang para mabawasan yung epekto ng ulan dyan sa bike mo. So sabi naman ni Super Max Power, mina nabasagan ng 2 bearings and naiwan yung outer crown race sa bottom bracket and headset dahil sa open area and bike parking sa work ko. Walang choice kundi magpalit, pero tinatamad ako bumili and magdala ng bike cover, <laughs> hahaha. So ayun, bale yung comment nga pala nito ay galing doon sa last video natin, which may title na mag-ingat sa ulan. 5 tips kung paano ingatan ng bike ngayon tag-ulan. So dito sa video ito, nagbigay ako ng mga tips kung ano nga ba ang mga dapat gawin natin sa ating mga bike upang hindi ito mapinsala ng ulan dahil yun nga, tag-ulan na nga ngayon. And ang number 1 pa rin talaga na kalaban ng isang bike is yung kalawang.
And ayun guys, kung gusto nyo mapasali yung comment nyo dun sa next nating video, mag-comment lang kayo dito sa comment section ng something na may sense para mapag-usapan natin yan. So okay, back to the video. So pangatlo, dapat lagi kayo mayroong dalang essential sa inyong ride. Like for example, cellphone, pera, mga patch kit, mga kung ano-ano pa na mga tools, and ayun, mga ilaw. So ayun, dapat mayroon kayo niyan. Kasi hindi mo rin lagi masasabi yung yung aberya eh. Kaya dapat lagi kayong handa sa mga ganyang bagay. And guys, kung gusto niyo malaman yung mga iba nyo dapat dalhin, marami naman kasing video sa YouTube na nagtuturo about yan. So pang-apat na kailangan nyo malaman bilang isang siklista is yung tamang pag-set up sa inyong bike. Kung ano ba yung compatible sa bike nyo, kung ano ba yung mga tama at mali para sa setup ng inyong bike, and kung ano-ano pa. So bali dito sa channel na ito, yan kasi yung expertise natin eh, yung pag-aaral about sa mga setup ng bike. And yun nga, kung gusto mo pang matuto about sa mga setup ng bike, ayun, panoorin mo lang yung mga video ko dito. Marami kang matututunan panigurado. Kasi napaka-importante kasi niyan eh. Dahil guys, ang bike kasi iba-iba yan. Magiging iba-iba yan depende sa tao. And hindi laging pare-pareho situation natin eh. Kasi kung halimbawa gusto mo talagang seryosohin yung pagbabike, hindi ka pwede palaging dumepende sa iba eh, na gagayahin mo yung kanilang setup. Dahil ayun yung nag-work sa kanila eh. So malamang hindi yun yung para sa'yo. And ang solusyon para malaman mo yung para sa'yo, edi mag-aral ka pa tungkol dito sa bike. And ito, gaya rin ng lagi kong sinasabi, meron din talaga mga setup ng bike na hindi dapat ginagawa. Kasi nga maybe walang kwenta, sayang sa pera, or di kaya naman napakadelikado. So dapat alam mo yan. Hindi pwede yung basta kabit ka lang ng kabit dahil ayun nga sabi maangas daw. So hindi po ganun yun. Sasabihin ng iba walang rule sa bike. Well, meron po. Meron pong standard. Especially pagdating sa pagkakabit ng pyesa. Dahil pag yan hindi natin nasunod, eh tayo po madidisgrasya sa uli. Dahil gaya ng ibang mga hobbies, meron pa rin talaga mga compatible at hindi compatible pagdating sa bike. And pang last na dapat alam mo is yung about sa tamang paggastos. So halimbawa, so itong bagay na to dapat alam mo rin to para ayun nga, hindi ka malugi pagdating sa pera. For example, dapat marunong ka mag-compare ng mga price. Kung overpriced ba ito o hindi. Kung sulit ba siya para do sa binibigay nitong performance, ayun, dapat alam mo yun. For example, nakakita ka ng bike parts na mura nga, kaso madali naman masira, pero at the same time, merong bike parts na mahal pero sobrang tagal mo na magagamit. So yun, dapat makonsider mo yun. Tsaka consider mo rin yung iba na baka niloloko ka lang, baka pinapatungan ka na napakalaking halaga. Na yun nga, for example, sa ibang bike shop ganito lang pala pero ang bigay sa'yo doble-doble. And then pagdating din sa financial, ayun nga, may kinalaman na rin yung pagpili ng tamang parts. Kasi minsan pagka nagkamali ka ng bili, madodoble pa yung gastos mo. So yun, dapat alam nyo rin po yung ganyan mga bagay. So ito, pahabol pa pala, bale muntik ko na makalimutan. So isa rin pala sa dapat nyong malaman bago kayo mag-ride is dapat marunong kayo mag-prepare ng inyong bike. Marunong kayo mag-check, marunong kayo mag-maintain.
bago nyo ito isabak sa ride. Para ayun nga, pagdating ng ride, walang aberya na mangyari. Especially yung sa may bandang preno at saka doon sa may wheelset. So isa yan sa mga madalas madali eh. Kaya dapat chinecheck nyo yun lagi kung okay pa.